Paano gamitin ang QR code sa Messenger? Kung isa ka sa nakakatanggap ng QR code na pinasa galing sa friends mo, kung saan sinabi niya na i-message mo ang account na ito. At napansin ko rin sa pinost ko na QR code, tinatanong ng iba kung paano daw ito gamitin. Kung gusto mong malaman kung paano gamitin ang QR code sa Messenger, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Messenger apps.
Makapag-send tayo ng message sa isang tao kung saan tayo nakaka-receive ng QR code. So, exit lang tayo dito, punta lang tayo ng Google Play Store. Ayan, kung nasa Google Play Store na tayo, dito sa search bar, type lang natin dito ang QR code scanner. Ayan, so kayo nang bahala kung saan yung gusto ninyong QR code scanner na gusto nyo. So, pipiliin ko lang dito yung pinakauna, yung may 4.8 na stars. So, install lang natin. And install. So, antay lang natin matapos. Ayan, once na na-install na natin, ay o-open lang natin. Then, pinutin lang tong while using the app. Ayan, so automatic, mapupunta tayo dito. So, kung halimbawa nakasave yung QR code, ay pinutin lang tong square sa taas. Ayan, so automatic mapupunta tayo sa gallery ng ating cellphone. So, piliin nyo lang yung QR code na nakasave. So, halimbawa itong sa akin yung pinakaunang picture. Ayan, then dito makikita mo sa baba yung QR code. So, then ang gagawin lang natin ay pindutin lang tong open. Pagkatapos natin mapindot yung open, ay mapunta kaagad tayo sa Messenger. So, ito yung Messenger na in-scan natin yung QR code. So, ganun lang kadali.